So what's up po sa inyo, mga kapar. So ngayon, mga kapar, ay bibisita muna tayo, mga kapar, sa palayan natin, mga kapar, kung lahat na ba nagbubunga, mga kapar, yung palayan natin. So ayan, mga kapar, so tara. Ayan, mga kapar, oh. Yung magandang panahon ngayon natin, mga kapar. So shout out dyan sa mga followers natin dyan, lalong lalo na ka ano, Yuri Boy ka. So sa mga followers natin dyan, shout out po sa inyo. So dito muna tayo. Ano, mag ano muna tayo dito. Bubuksan muna natin yung mga semento dito para wala nang tubig kasi nagbubunga na yung mga palayan natin. Ayan. Ayan. Kita nyo. Buksan muna natin to. Medyo marami na yung tubig. Medyo nagbubunga na. Kapag hindi natin binubuksan ito, mga par, saka yung ano, palayan natin. Dito muna tayo. Medyo mataas na yung mga pan dito. Damo. Tayo sa kabila, mga par. Ayan. Oh. Ayan. Tapos doon naman tayo, mga par, sa kabila mag ano, mag up dyan sa mga farmers natin dyan tulad sa atin. Proud talaga ako, guys, sa ano, mga farmers. So ayan, dito naman tayo, mga par, sa kabila. Ayan. Dito. Dito naman tayo sa kabila. Tapos, punta doon. Dito na, mga par. Para wala nang tubig. Kasi marami yung tubig ngayon. Okay. May putik sa ano, mukha ko. Okay lang yan. Tapos dito naman tayo sa kabila. Ayan. Halos nagbubunga na dito sa kabila.
Tapos naman, doon naman tayo sa pinaano. Ayan guys, yun, putik na yung kamay natin. Ayan oh. Pati na rin yung mukha natin guys, oh. Meron ng putik. Ayan guys, oh. Dala ko yung sinilas ko. Dito naman tayo sa kabila na naman. Dito. Guys, so sana guys, sana awa ng ni Lord, malaki yung ano, yung kita natin dito sa palayan. Tapos dito naman tayo guys sa kabila ulit. Guys, malapit na tayo guys matapos. Ayan, ito pala yung simento. Buksan na natin ito. Kasi marami yung tubig ngayon. Last na ito guys, na simento na ano guys. Oh, last na ito guys. Last na ito guys na simento guys.
Ayan. So, ayan guys, tapos na. Nabubuksan na natin lahat ng mga semento. So, huwag niyong kalimutan mag-follow, like, and share guys sa Facebook page natin guys, Bongz Vlog pala. At saka ano guys, sa YouTube channel natin, Bongz Vlog din. Okay. At paki-click sa notification bell at paki-share sa YouTube channel natin. So, ayan, bye-bye. Maraming maraming salamat talaga. Ingat.